O ito, may kwento ako sa inyo ah.
Ayaw, di ma.
Huwag kayong magpapaniwala sa mga babaeng nagpapapansin sa inyo. Dahil kadalasan, ang babaeng papansin, may jowa. Ah? Kasi hindi yan magpapapansin ng ganyan kung single. Alam mo, ang mga single, nag-aantay lang yan sila na i-approach sila. Pero, yung mga may jowa, alam mo yung kahit na iniiwas mo na yung tingin mo sa kanila, kusa pa talaga nilang itatapat pa talaga nila yung sarili nila para makita mo sila, no? Pero ang totoo niyan, at ang kailangan lang nila sa iyo, sa mga boys, is attention. Yan lang naman ang gusto nila mangyari eh, yung magandahan ka sa kanila. Kaya ang gagawin mo, huwag mo silang titignan. Pabayaan mo sila. Hindi ka nga rin nila tinitignan eh. Bakit mo sila titignan? O kung makikita mo man sa gilid ng mata mo na tumitingin sila sa'yo tapos nagpapapansin, huwag mo silang pansinin. Ganun lang yun.